And then kapag ka magra-running din tayo ng kahoy mula dun sa ibaba hanggang dito sa itaas, baka gumastos tayo ng maraming kahoy na pang running. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Itong poste na bubuhusan ko. Alam kong itong poste na to is mahirap ito buhusan sapagkat nauna yung piling hollow block saka buhos ng poste. So ngayon, anong strategy ang gagawin ko para kapag ka ito ay bubuhusan natin, hindi tayo mahihirapan sa pag-install ng forma dito. So okay na kung gusto nyo malaman kung anong mga diskarte ko sa paglagay ko ng forma dito para hindi ako mahihirapan, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So okay no, puntahan na natin yung poste na to kung paano natin ilagay yung forma na hindi tayo gumastos ng mga kahoy na pang braces or pang running natin. Kung paano natin ikabit yung forma sa poste na to na hindi tayo mahirapan sapagkat napakahirap kapag ka mauna yung piling hollow block sa kabuhos ng poste. Napakahirap ilagay yung forma sapagkat yung mga piling hollow blocks is naka-hardel na or naka-blocking na doon sa poste natin. So ngayon, puntahan natin para malaman na natin. So okay no, nakita nyo, ito yung sitwasyon ng ating poste. Ngayon, ito ay solidong buhos na beam. Ngayon, kapag ka itong poste na to ay bubuhusan na natin, yung pormang gagawin natin, saan natin ikakabit? Di ba? Kung baga yung pormang ilalagay natin dito, baka ito ay malalaglag sa bigat ng pormang gagawin natin sa haba ng poste na ito. And then kapag ka magra-running din tayo ng kahoy mula dun sa ibaba hanggang dito sa itaas, baka gumastos tayo ng maraming kahoy na pang braces natin. So ngayon, para hindi tayo makagasto ng kahoy, and then para madali lang yung trabaho natin, ito yung strategy gagawin ko. Kukuha tayo ng apat na bakal, and then yung bakal is ilalagay natin dito.
Itong apat na bakal. So ganito yung form ng ating bakal. And then yung dalawang bakal is ganito yung form niya. And then yung isa is ganito yung form. So apat na bakal. Ganito yung form ng ating bakal. Para kapag ka gumawa tayo ng guide buhos dito na 3 inches. So itong apat na bakal is matatabunan sa gagawin nating buhos na 3 inches. Kumbaga guide lang ito ng ating porma dito na poste. Kumbaga itong bakal na to is magiging dowel to. Para kapag ka ilalagay natin yung porma dito, itong bakal na to is kumbaga siya yung stopper ng ating porma para yung porma is hindi malalaglag. Same lang din sila dito. Kumbaga ito yung mga stopper ng ating porma dito kapag ka itong poste na to ay bubuhusan na natin. So ngayon tatalian ko na lang ito and then bubuhusan ko ito ng 3 inches. So okay, no, nakita nyo, tapos ko nang nagawa ng porma, and then itong apat na bakal is ito na yung posisyon niya. Ngayon ay bubuhusan ko na ito. Itong buhos na to ay 3 inches lang yung kapal. Kumbaga magiging guide lang ito, and then para itong apat na bakal is matatabunan lang ng ating buhos na semento. So ngayon ito na bubuhusan na natin. Ito yung mga simintong pangbuhos natin. So ngayon ay lagyan sa natin ng purong simento para lalong kumapit at lalong matibay ang buhos natin. And then ito ng buhos na simento. So okay, no, ganito na yung form ng ating guide forma. Tapos ko nang naitanggal itong forma niya. Ito yung magiging guide natin kapag ka itong post na to ay lalagyan natin ng forma. Ito yung magiging guide natin. Itong apat na bakal dito natin ipapatong yung forma. So ngayon ay gagawa muna ako ng forma. So okay, no, ito na yung formang ginawa ko para dun sa mga poste ng aking bahay. So okay, no, itong forma na to ay para dun sa corner na poste. So ngayon ay ikakabit ko na itong forma na to dun sa corner na poste.
So okay, no, nakita nyo, tapos ko nang naikabit yung forma. Yung kulang na lang dito is yung pagbubuhos. So ngayon, so nakita nyo yung ginawa ko na nagbubuhos ako ng 3 inches para guide natin sa forma. So ngayon, ito na, nagagamit na natin. So nakita nyo, yung forma is hindi na ako gumamit ng marami pang kahoy o propping or mga braces. Yung braces na ginawa ko para sa forma is ito na lang, apat na bakal yung magiging braces natin. So ngayon, yung kulang na lang dito is bubuhusan ko ito na hindi ko man lang ginamitan ng mga propping braces, kundi ito lang yung apat na bakal. So alam natin na nakakasave tayo ng sobra sapagkat wala akong ginamit na kahoy na pang propping or pang braces man lang dito sa pormang ginawa ko. Bagamat ito ay pa 2 stories, pero kahit isang kahoy ay hindi ako gumamit na pang propping or pang braces man dito sa poste ng aking 2 stories na bahay. So ngayon, tapos ko nang nailagay itong forma na ito. So yung kulang na lang is yung pagbubuhos natin.
So okay no, nakita nyo, tapos ko nang nabuhusan. And then yung buhos niya ay ugang-uga at nasa tamang tibay na. So ngayon ay tatanggalin ko na yung porma para maipakita ko sa inyo yung posting ginawa ko na hindi ko ginamitan ng kahoy na pangdamba, pang braces or pang tukuman. So okay no, nakita nyo, unti-unti ko nang naitanggal yung porma. And then, nakita nyo na kahit isang pirasong kahoy ay hindi ako gumamit na pangdamba, pang braces man, or pang propping. So, nakakasave ako ng malaki sa strategy ginawa ko.